In the northern part of the Philippines, Isabela, and sa Western Mindanao. Here in Palawan, wala pong Philippine crocodiles. We don't have Philippine crocodiles here. What we have here is the second species, the same species of Lolo and Rio, which is the you will see because we are a conservation facility for the Philippine crocodile. Only one fresh water crocodile because they are now station, malapit na po sila. Last po nasa Palawan nadala. Everyone, crocodiles, they do lay eggs once a year only. Here in the Philippines,
Pasensya na kayo mga kaibigan sa cameraman kasi hindi natin maiwasan na hindi gagalaw ang camera.
the Philippine crocodile can lay 30 to 40 eggs and the saltwater crocodile
Yan mga kaibigan yung ano ng mga ibon.
Po yung kanilang gender. They can, lalaki ba or babae, male or female, it depends on the temperature.
Kulungan. Yan mga kaibigan.
For the crocodiles naman, 30 to 31 female, 32 male, 33 female. Kapag 40 degrees Celsius pataas, masyado na pong mainit, balot na po yung itlog. <laughs> So dito po we have 1,000 plus crocodiles. Makikita niyo na po, nasa 200. Our biggest one is 17 feet alive in kicking. So what we do, we conserve, we breed. If there's a chance, we will release them back in their natural habitat. But only in designated sanctuaries, hindi po kung saan-saan. We only release 2 to 5 years old lang para they can still learn how to live on their own. And why we release? Because crocodiles po, hindi sila peste ng ating kalikasan. They're one of the reason po, they balance the ecosystem. They're one of the reason why Palawan is rich in marine resources. Kung bakit po kami mayaman sa yamang dagat. And if you want to have your own crocodile farm po here in the Philippines, baka may gusto po mag-business sa inyo ng Philippine crocodile, this is the only place where you can buy your breeder stocks of saltwater crocodile. Not to be killed or to be butchered, instead it will serve as your breeder stocks. Yung itlog po nila and their eggs will be the source of your crocodile skin and crocodile meat. So you have sustainable population of saltwater crocodiles. Not from the wild. Only farm saltwater crocodile po sila to be commercialized. Hindi po from animals, most active at night, pero hindi po ibig sabihin tulog po sila ngayon. They are awake like studying stuffed toys, so don't expect them to move, but sometimes they're fighting. We'll stay here for 2 to 3 minutes, observe silence. Let's begin the elimination round. Welcome to Jurassic Park.
Ang ano na? Ilang taon na?
60 years old na po siya nung namatay, nung nahuli.
Ah, 60. Anong pangalan niya?
Rio, R-I-O.
Rio po. Rio po mga kaibigan.
As in Rio Locsin.
Rio. 60 years old na mga kaibigan na namatay siya.
Everyone, if you notice po, there's only one crocodile po in those tanks to the left.
Yung kalansay kanina mga kaibigan. Kalansay na buhaya. Yun mga kaibigan. Mga kaibigan.
Dito po sa kabilang mouth.
<laughs> Bukaya na ito.
So, dyan makikita niyo po yung black white na white stripes. Ni saltwater crocodile ay sa Indonesia, Malaysia, Thailand, Australia, Vietnam, and the Philippines. Palipat-lipat po sila ng black white. Good luck. Putol ang kamay.
Mga kaibigan. Si Pogi, pa-picture muna siya sa Bukaya. <laughs> Bukaya.
Kapag hindi na for good na po sila dito for conservation, sila po yung pwede niyong pasyalan sa ating nature park mga So everyone, our next station na po ay for educational purpose and for display na lang.
Yan sila mga kaibigan, natutulog. Natutulog ang Bukaya.
We have one ingatan po ha. Ayan, baka magaya po sa Zamboanga City.
Kaibigan, Xiao. Xiao, tawag sa amin.
Kayo dyan, libre na po tayo sa ating
Xiao. Yan mga kaibigan, Pikoy, Roro, at saka ano, Kalaw.
from the province of Aklan, and the environment.
Ano?
And sino po gusto
Mar, ang pangalan niya mga kaibigan.
tubig po yan, so nabubuhay sa tubig tabang, tubig tayo.
<laughs> Joke lang mga kaibigan. Aklan. Yan raw yung pangalawa na pinaka ano, pinaka mahaba. Ito mga kaibigan si Makmak. Ito mga kaibigan, ang kanyang pangalan. Makmak. Yan. Kanyang pangalan mga kaibigan. Yan.
3 to 8.
Ha?
Endangered po na itong Philippine crocodile, pero sila po ay threatened species ay ibig sabihin dahil po
Yung mga anak nila mga kaibigan. Ha?
Ang may puti, salt water, ang maalat.
Hmm.
Yan yung ano, matabang yun.
Hmm.
Yung may
Yan si Romualdez.
Ha?
Buaya. Si Romualdez.
<laughs> Romualdez raw mga kaibigan, sabi ni tatay. Pangalan. Romualdez raw ang pangalan, mga kaibigan. Sabi ni tatay.
Romualdez.
Siya po si Pinay, isa po siyang babaeng Philippine crocodile or freshwater crocodile na nasa 15 years old na po. Yan po yung pwede na mangitlog sa breeding season. Sa ngayon po, she's never been kissed, never been touched.
Yung mga kaibigan, yung mga ano, anak nila.
Next year, pwede.
Lumaki na mga kaibigan.
Bumadala po siya sa may breeding area po tayo sa So dito na po tatapos ang ating guided tour.
Pagkagatan na, pagkagatan. Pagkagatan.
Kung may time po, porcupine, bearded pig, snake, slow monkey, serpent eagle.
Papik muna tayo mga kaibigan. Yung nagalit siya mga kaibigan. Galit mga kaibigan. Gagalit mga kaibigan.
Nagalit siya mga kaibigan, nagalit.